Mabait talaga itong tatay niya. Good morning mga kalapatid. Ayan si Saudiboy. May kapatid na Saudiboy. Ayan o. May itlog na naman ang kanyang nanay. Ilabas na natin si Saudiboy dyan. Kaso dumudumi si Saudiboy, oh. May kapatid ka na naman. Aba, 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 aba. Parang lilipad, hindi naman makalakad. Pinapalabas ko na yung tatay niya mga kalapatid. Pinapalabas ko yung tatay niya. Oh. Ayan. Yung anak niya, tinuturuan ko na rin tumuka. Kasi nga may itlog na naman yung nanay niya. Nanay niya may itlog na naman. Nanay ni Saudiboy. Ito ang ating Iran. Oh. Kinuha ko siya kasi may itlog na naman para humakot siya ng mga kung ano-ano mga damo-damo dyan. Tapos makatuka siya ng medyo ano, kasi may tinutukayan sila na parang vitamins nila eh. Bantayan lang natin mga kalapatid kung mag-kwan siya, kung aalis. Ayan na, bumaba na. Papakainin pa rin pala niya. Mabait talaga itong tatay niya. Sayang lang talaga si Saudiboy. Hirapan lang talaga siya maglakad.
Oh. Pero naiunat-unat na niya yung paa. Hindi katulad dati na halos hindi niya na naiunat yung paa niya. May itlog na naman kasi yung asawa niya eh. Kapatid na naman siya. Yan. Malamang maghahari-harian na siya dyan. Oh, oh, oh. Sabi na eh. Oh. <laughs> Hari-harian na talaga yan. Tapos nang kumain yung ibang mga kalapati eh, bago ko siya pinalabas. Kasi sigurado aawayin lang niya eh. Yan ang magiging ugali niyan ngayon. Lahat ng mga lalapit dito, hahabulin niya. Pero yung asawa dito sa loob naglilimlim na. Sana matukoy niya rin uli yung paglabas niya. Pag ganun. Yan na, babalik yung ibang mga kalapati. Yan ang na-miss niya eh, yung pag kukunkon niya sa paligid eh. <laughs> Kakatuwa talaga yung mga kalapati natin dito, mga kalapatid, sa offshore. Saka may good news ako mga kalapatid. Meron pang dalawang dumating na young bird galing sa platform. Malaki na sila. Pero mga maiilap mga kalapatid, hindi pa masyadong lumalapit dito. Kanina hanggang dyan lang sila sa taas. Hindi pa bumaba dito. Yung isa kahapon bumaba na. Kumain na. Pero mamayang tanghali sigurado magkapatid na yon. Dito na yon, kakain na rin yun. Ayun lang muna mga kalapatid. Thank you for watching. Bye bye.